Kumpleto sa dokumento pero pinalayas pa rin, yan ang hinain ng maraming residenteng o hinaing ng maraming residenteng apektado ng demolition sa Sitio Balubad sa Angeles City, Pampanga. Para sa update live na magbabalita mula sa Pampanga, si Mobile Journal, Kyla Macantan. Kyla, anong update dyan?
Cheryl, kanina nandun tayo sa may entrance ng Sitio Balubad, ano, pero umalis tayo ngayon-ngayon lang din dahil naging mahigpit yung mga deployed na security. Bukod doon sa barikada, eh talagang napakarami nila na nagbabantay doon sa entrance dahil may mga mangilan-ngilan pang residente na nagbabaka sakaling makakakuha pa ng gamit. Yung iba, kung makikita nyo dito sa aking likuran, merong junk shop na signage. Yung iba dito dumadaan, at bit-bit na yung mga materyales ng kanilang bahay na nasira. Siguro yun na lang muna sa ngayon yung kanilang pagkukunan dahil yung kanilang mga kabuhayan nga din eh, natenga dahil dito sa nangyaring demolition. Pero sa ngayon, Cheryl, yung mga residente, kumuha muna sila ng mga kanya-kanya nilang uupahan. Sa covered court, may mangilan-ngilan pero sobrang konti na lang. Pati gano'n na din sa simbahan kasi March 12 pa nga ano, nung nagsimula itong demolition. Cheryl?
Oo nga, March 12 nang magsimula ang demolisyon dyan, Kyla, naging marahas pa nga ang eksena dyan at may mga kapatid tayong journo na nadamay. Ngayon ay kamusta ang sitwasyon? So tuloy-tuloy ang demolition.
Cheryl, sa ngayon, wala nang demolition team doon sa loob ng Sitio Balubad. Ayon yan doon sa mga nagbabantay na security. Pero hindi ko masisiguro na wala na talaga dahil napakalaki ng lupain. Tapos palabas-pasok lang din yung mga kasamahan nilang security. Yung iba eh from PNP naman. Yung iba kasing mga residente, nandoon pa sila pero sobrang pili lang yon. At kinukuha lang talaga nila yung mga materyales. So, hindi lahat ng nagbabaka sakali pinapayagan eh. Depende kasi kagaya niyan yung makikita nyo sa video, ano, yung truck, pinapasok nila yan, parang may sinasabi lang siya na kukunin niya yung haligi ng kanilang tahanan. So, ayun pa lang sa ngayon, Cheryl, yung sa karahasan, ano, may mga nakausap tayo kanina, may mga bata rin ako nakausap, sila nga mismo nasaksihan nila na naggulat na lang sila dahil nung dumating daw itong demolition team, eh talagang sila ay bayolente, armado, malalaking mga baril, may mga crowbar at may mga CCTV footage din ano, na kumalat online, makikita kung paanong marahas na pinaalis yung mga nakatira. Nabanggit din nung bata sa akin, Cheryl, na aking nakausap, ano, ultimo mga pusa daw na alaga ay pinapalo ng bat. So talagang zinizero nila yung No, yung mga bahay doon sa loob ng Sitio Balubad, Cheryl.
Kyla, may mga nauna tayong report na nakuha. I'm not sure if you can confirm it. Ang sinasabi ay may mga nabaril. Parang nasa halos na 6 ang nabaril ng mga pulis. At mayroon pa ngang naikwento sa atin na may nag-commit ng suicide, dalawa dito because of nga yung depression na nangyayari dyan sa demolition. Do you have any update on this?
Cheryl, doon sa mga biktima ng pamamaril, ano, na 7 to 8 yung kanilang nabanggit na bilang ng mga natamaan na sa ngayon eh nagpapagaling pa sa ospital. Yung namang sa nag-suicide, hindi natin ito na-verify at wala din namang nabanggit yung mga residente na aking nakausap. Pero ang isa pang concern naman nila ay yung mga senior citizen dahil malala daw yung stress na nadulot sa kanila nitong demolition. Meron daw mga iba, pero ito ay before yung demolition pa, pero kasi nababali-balita na nga na nagbabalak itong demolition na mangyayari. Merong iba na naatake daw. Pero ito ay base lang naman doon sa mga statement ng ating mga nakausap na residente. Yung mismo nga verified na information ay hindi pa natin nakuha sa ngayon, Cheryl.
Give us a little background, Kyla. Gaano ba kalaki itong lupang pinag-uusapan natin? Gaano karaming pamilya ang apektado? At ano ba yung kailan nagsimula yung problema? Parang kailan sila sinabihan na kailangan na yan na sumailalim sa demolisyon?
Oo. Cheryl, 73 hectares ang laki nitong lupa na sakop nga nung Sitio Balubad, ano, 50% dito eh agricultural. Kaya nga yung kabuhayan din ng mga residente eh sobrang apektado at kaya sobrang pinaglalaban nila. Nabanggit mo kanina, ano, meron silang yung Certificate of Land Ownership Award na kanilang pinanghahawakan. Kaya sinasabi nila talagang ilalaban nila kahit na itong Clark Hills Properties Corporation eh naglalabas din ng titulo na sila yung lehitimong may-ari ng lupa. Sabi ng mga residente, hanggat kaya nila, kukuha pa sila ng sapat na pero yung mga ilan na nakausap natin, meron kasi, Cheryl, financial assistance na 30,000 pesos na ino-offer. Pero kapalit nun, eh yung pagsuko mo na doon sa lupa na kinatitirikan ng iyong bahay. So yung iba, tinanggap na nila dahil nga natenga yung kanilang mga trabaho, kailangan nila ng matutuluyan, kaya yung mga pang-upa nila doon nila kinuha sa pera. At isa pa nilang rason talaga yung takot sila para sa kanilang seguridad dahil nga doon sa kanilang nasaksihan na demolition.
Magkano ang offer sa kanila? 13,000 pesos?
30,000, 30,000 pesos, oo.
30.
Yun yung presyo kada isang pamilya, kada isang bahay. Tapos ang apektado dito ay nasa 2,000. Sa ngayon, hindi pa natin nakuha yung bilang kung ilan na ba yung tumanggap ng 30,000 pesos, kung ilan na ba yung pumirma. Pero kasi kanina, nung binisita natin yung covered court, may mga ilan na nag-aantay na mabigyan, ma-release yung 30,000 pesos kasi nagpalista na daw sila. Pero sabi nung authority doon, eh, nasa ikalawang page pa lang daw sila ng pangalan. Tapos yung nakapila ay pang 84 pa daw. So hindi natin alam ano kung gaano katagal bago nila makuha yung 30,000 na ino-offer nga.
Ano ang aksyon ng lokal na pamahalaan? Kasi napakaraming pamilya, 2,000 families. Ano ang ginagawa nila para balansehin at hindi umabot? Sana ay hindi na umabot dito sa ganitong karahasan.
Cheryl, yan nga yung ikinasasama ng loob ng mga residente ano, dahil sa kanilang pakiramdam sila ay pinabayaan dahil nung kasagsagan ng demolition, meron daw mga pulis, pero kumbaga eh, walang nagawa para sana ma-prevent ano, yung may mga sugatan, may mga nabaril. Yung sinubukan nating kontakin ano si Mayor Carmelo Lazatin Jr. pero hindi pa sila sumasagot sa ngayon. Pero nung tinanong naman natin yung mga residente, nag-abot naman daw ng relief goods right after nung demolition, tapos binigyan daw sila ng banig, tapos meron ding medical mission. Pero yung plano kung saan sila pupunta, kung may relocation ba, wala pa raw sila natatanggap na kahit anong tulong o assurance mula sa lokal na pamahalaan. Cheryl.
Mayroon tayo, nagkaroon ka na ba ng pagkakataon na makausap din yung secretary ng homeowners dyan?
Cheryl, sa ngayon hindi pa, ano, kasi sinubukan natin na puntahan yung mga lugar kung saan nagsistay yung mga residente, pero busy sila ngayon talaga doon sa pagkuha ng mga gamit. Tapos yung iba naman eh yung sa pagpapalista dahil may mga requirements din daw. Sa ngayon, ang inaasikaso talaga nila sana ay makuha na yung 30,000 para yung iba kasi nakikituloy muna sa mga kakilala. Siyempre, kung iisipin, Cheryl, napakatagal nilang nanirahan doon sa Sitio Balubad. Ano, yung iba, 70s pa daw nandoon na, binili nila yun. So imagine na lang natin yung gamit na meron sila, yung mga naipundar na bahay. So talagang naghahanap sila ng komportable at sapat na panunuluyan, Cheryl.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal, Kyla Macantan.